Hello guys! Magandang buhay! Welcome to my vlog! Tara! Almusal na po tayo. Ang ulam ko po ay tinapang bangos. Ito, tinapang bangos po ito. Binigay po nila sa akin kagabi. Yummy! At ito naman po yung sawsawan ko ay toyo. Wala po kalamansi kaya suka po yung nilagay ko. Yan, tara guys, samahan niyo po ako mag-almusal. Almusal na po kayo dyan guys. Mainit pa eh. Medyo mainit-init pa dahil pinrito ko kanina ito eh. Guys, oh. Yan, sasasaw ko sa toyo. Ah, kain pa tayo. Medyo malutong siya, bagong prito eh. Kain tayo mga guys. Ang sarap po. Yummy. Tinapang bangos. Sold na po ako dito sa tinapang bangus na to. Bigay po nila sa akin to kagabi.
Mainit-init pa. <laughs> Bango hango sa kawali. Sarap. Malutong ang kanyang balat. Talagang crispy crispy po siya. Thank you for watching, guys. Bye! Sa susunod po ulit na video.